Ang pag-usapan naman natin sa video na to guys, no, tungkol naman sa mga commandments ni God, no? Yung 10 commandments niya sa Old Testament ang pag-uusapan natin dito guys, no? Kasi alam naman natin na ang pagsunod sa commandments ni God ay isa sa requirements niya, no, para ay ma-inherit natin yung eternal life na promise niya sa atin, no? Kaya dapat alamin natin kung ano-ano nga ba ang mga kautusan niya na yun, no? Magkaroon lang tayo ng recap dito guys, no? I-refresh lang natin ang isipan natin para sa mga taong nakakalimot na sa kautusan ng Diyos, no? Or para sa mga tao na hindi talaga alam kung ano yung mga 10 commandments ni God. Kaya pag-usapan natin dito guys, no? Pero bago po ang lahat guys, no, basahin muna natin dito sa Bible kung bakit nga ba kailangan nating sundin yung mga commandments ni God. Ano bang sabi ni God dito sa Bible? Basahin natin sa Deuteronomy chapter 7 verse 9 to 12. Nakalagay dito, "Know therefore that the Lord your God is God. He is faithful God, keeping His covenant of love to 1,000 generations of those who love Him and keep His commandments. But those who hate Him, He will repay to their face by destruction. He will not be slow to repay to their face those who hate Him. Therefore, take care to follow the commands, decrees, and laws I give you today." Diba? Sabi dito, dapat daw alam natin na ang Diyos ay Diyos siya. Siya yung creator ng heaven and earth. Siya yung creator natin, diba? Ang buhay natin galing sa Kanya. Siya ay Diyos. Dapat pakatandaan natin yon. At saka sabi dito, siya daw ang Diyos na tapat. Siya daw ang tapat na Diyos na hindi marunong sumira sa kanyang mga pangako. Diba? Nakalagay dito. At saka, nakasaad din dito, siya ay tapat sa lahat ng nagmamahal sa Kanya at sa lahat ng sumusunod sa Kanyang mga utos, di ba? Ipinapadama niya yung kanyang pagmamahal kahit na ilang libong henerasyon pa ang darating na lahi ng mga taong nagmamahal sa Kanya, no? Ipinapadama niya ang kanyang pagmamahal. Pero kung kayo ay hindi marunong sumunod sa kautusan ng Diyos para sa mga tao na galit kay God, no? Anong sabi dito? Sa mga nagagalit sa Kanya, pagbabayarin niya ang mga tao na ito, no? Masasaksihan din nila kung paano wasakin ng Diyos ang mga buhay nila, di ba? Di lang niya papanoorin or di lang siya magsasawalang kibo sa mga lapastangan ng mga tao na lumabag sa kanyang mga kautusan, no? Makakamtan din nila kung ano yung nararapat na parusa sa kanila kasi mga lapastangan sila, hindi sila marunong sumunod sa kautusan ng Diyos, no? May sarili silang sinusunod na kautusan, no? Yan ang nakasaad sa Bible verse na ito, no? At saka, basahin naman natin dito sa John chapter 14 verse 15. Anong sabi dito?
If you love me, keep my commands. Si Jesus Christ ito nagsalita nito. Sabi niya, kung mahal niyo ako, dapat panatilihin or sundin niyo yung mga kautusan niya, di ba? Yung mga utos niya, di ba? Kung talagang mahal natin siya, dapat marunong tayong sumunod kung ano man yung mga kautusan niya, di ba? Tapos, basahin naman natin dito sa John chapter 15 verse 10 naman, If you keep my commands, you will remain in my love, just I have kept my Father's command and remain in His love. Anong ibig sabihin? Kapag sinunod natin yung kautusan ni Jesus Christ, no, mananatili daw tayo sa puso niya, di ba? Ang pagmamahal niya sa atin ay mananatili daw, katulad daw ng pagsunod niya sa kautusan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Kaya ang pagmamahal din ng Diyos Ama sa kanya, nananatili din kasi nga siya ay marunong sumunod sa lahat ng inuutos sa kanya, di ba? Hindi siya sumusuway sa mga kautusan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Yan ang nakalagay dito. Kaya mahalaga talaga na sumunod tayo sa mga kautusan ng Diyos para ang pagmamahal ng Diyos ay mapasa atin, no? Tapos nakalagay naman dito sa Proverbs chapter 19 verse 16 naman, whoever keeps commandments keep their life, but whoever shows contempt for their ways will die. Anong ibig sabihin? Sino man daw ang sumusunod sa kautusan ng Diyos, parang pinanatili nyo yung buhay nyo, no? Kasi, di ba, lahat ng mga sumusunod sa kautusan ng Diyos, alam na ang punta ay doon sa kingdom ni God. So, magkaroon sila ng eternal life doon sa kingdom ni God. Kaya kung sino man daw ang sumusunod sa kautusan ng Diyos, magkakaroon ng buhay, di ba? Ito ang ibig sabihin kasi kung ikaw nasunod ka sa kautusan ng Diyos, doon ang punta mo sa kaharian ng Diyos kasi yun ang promise niya sa mga tao na sumusunod sa kautusan niya, di ba? Doon ang punta sa kingdom niya, sa heaven. Pero kung sino man yung sumusuway o lumabag sa kautusan niya, sila ay mamamatay. Sila ay pagdating sa kabilang buhay, syempre, doon sa hell ang punta nila kasi nga mga suwail sila, lumalabag sila sa kautusan ng Diyos, di ba? Hindi sila marunong sumunod sa kautusan ng Diyos. Kaya ang magiging judgment sa kanila kapag sila ay namatay na, doon sa hell ang punta nila, di ba? Yun ang ibig sabihin ng Bible verse na ito. At saka basahin naman natin dito sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13 naman, Now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep His commandments, for this is the duty of all mankind, di ba? Sabi dito, kailangan matakot daw tayo sa Diyos, no? Matakot tayo sa Diyos at sundin natin lahat ng mga kautusan ng Diyos, no? Kasi ito daw ang trabaho natin bilang, di ba kasi tayo ay creation nga ni God, siya ang creator natin. Nararapat lang na tayo ay sumunod sa mga kautusan niya at magkaroon tayo ng takot sa kanya, no? Huwag tayong lumabag kasi kung may takot tayo, hindi natin malalabag kung ano man yung kautusan ng Diyos, no? Yun ang ibig sabihin nito, no? Tapos, nakalagay naman dito Sa 1 John chapter 3 verse 24, the one who keeps God's commands live in Him, and He in them. And this is how we know that He lives in us. We know it by the Spirit He gave us. Kung sino man daw ang sumusunod sa kautusan ng Diyos, tayo ay nakatira sa Kanya. Ibig sabihin, kung tayo sumusunod sa kautusan ng Diyos, siyempre, di ba, nasunod tayo sa kautusan niya, iyan ay kaaya-aya sa paningin niya. Parang nakatira na rin tayo sa Kanya at siya din nakatira sa atin sa pamamagitan ng gift niya sa atin na si Holy Spirit, di ba? Kasi kung righteous tayo ng mga tao, kapag tayo ay sumusunod sa kautusan ng Diyos bilang ganti, pagkakalooban tayo ng Holy Spirit niya, di ba? Yung Holy Spirit titira sa atin para i-guide tayo sa tamang landas, di ba? Gawin pa tayong banal, di ba? Yun yun. Ito yung ibig sabihin ng Bible verse na ito, no? Tapos dito naman, basahin natin sa John chapter 14 verse 21, whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I too will love them and show myself to them. Ang lahat daw ng mga tao na sumusunod sa kautusan ng Diyos at pinanatili nila yung mga kautusan ng Diyos, di ba? Sila daw yung mga tao na totoong nagmamahal sa Diyos, no? Sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, no? At kung ganon, kung mahal natin ang Diyos Ama, mahal din tayo ni Jesus Christ, di ba? Kasi tayo ay masunurin, di ba? Tapos, basahin naman natin sa Deuteronomy chapter 4 verse 2, do not add to what I command you and do not subtract from it, but keep the commands of the Lord your God that I give you. Sabi dito, huwag daw nating dagdagan kung ano daw yung kautusan ng Diyos at huwag din nating bawasan, di ba? Kung ano yung kautusan ng Diyos, wala tayong karapatan dahil sa Kanya galing ang utos, di ba? Wala tayong karapatan na dagdagan or bawasan ito. Kung ano yung nakasulat sa commandments niya, yun lang ang susundin natin. Huwag nating babawasan, huwag nating dadagdagan. Tapos, basahin naman natin dito sa Proverbs chapter 3 verse 1 to 2. Sabi naman dito, my son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Anong ibig sabihin nito? Huwag daw nating kakalimutan yung mga turo, 'di ba? Yung mga turo sa Bible, sa mga salita ng Diyos, no? Sundin daw natin ito kasi ito daw ay makapagbigay ng mahabang buhay sa atin kapag tayo ay masunurin sa no? Sa mga kautusan ng Diyos, no? Righteous tayo, sumusunod tayo sa kautusan ng Diyos bilang ganti, pagkalooban tayo ng Diyos ng mahabang buhay, no? Katulad ng mga karakter sa Bible, no? Si Abraham ay ilang years siyang namuhay, no? Umabot ng 175 years yung kanyang buhay dahil siya ay masunurin sa Diyos, no?
Hindi siya lumalabag sa kautusan ng Diyos. At saka yung kanyang anak naman na si Isaac, umabot ng 180 years yung kanyang buhay dahil nga masunurin sila sa Diyos. At yung anak naman ni Isaac na si Jacob, umabot naman siya ng 147 years bago siya namatay. Di ba? Napakaswerte nila kasi ang haba ng buhay nila dahil sila ay marunong sumunod sa kautusan ng Diyos, no? At saka si Moses din, si Moses na servant ni God, yung ginamit ni God para ay maialis yung mga taga-Israel sa slavery, no? Sa mga kamay ni King Pharaoh, umabot din yung buhay niya ng 120 years, di ba? Ganon si God pag nagmahal sa mga tao na masunurin sa kanya, pinagkakalooban niya ng mahabang buhay, no? At saka, nasabi dito, para daw magkakaroon daw tayo ng kapayapaan, no? Kapag tayo daw ay masunurin sa mga kautusan ng Diyos, ipagkakaloob niya sa atin yung kapayapaan, no? Peace of mind, magkakaroon tayo ng peace of mind, no? May kapayapaan yung pamumuhay natin at saka prosperity, kasaganaan, no? Magiging maunlad ang pamumuhay natin kapag tayo ay masunurin sa Diyos kasi ibibless niya tayo. Lahat ng gawa natin, ibibless niya kapag tayo ay masunurin sa kanyang kautusan. Tapos, basahin naman natin dito sa 1 John chapter 3 verse 21 to 22. Dear friends, if our hearts do not condemn us, we have confidence before God and receive from Him anything we ask because we keep His commands and do what pleases Him. Diba sabi dito, kapag tayo daw sumusunod sa kanyang kautusan at saka gumagawa ng mga bagay na kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, no? Ang sabi dito, lahat ng mga bagay na hihilingin natin sa Diyos ay ipagkakaloob niya sa atin basta tayo ay may tiwala sa Kanya, may pananampalataya sa Kanya at magtiwala tayo na kaya niyang ibigay lahat ng hihilingin natin sa Kanya, no? Yun ang ibig sabihin ng Bible verse na ito, no? Tsaka ngayon guys, no? Alamin naman natin kung ano-ano nga ba yung mga 10 utos ng Diyos, no? Mga 10 commandments of God. Ang babasahin ko dito guys ay yung commandments na nagmula pa sa Old Testament, no? Basahin natin sa Exodus 20 guys, no? Lahat ng mga kautusan ng Diyos nandito sa Exodus 20, no? Unahin natin yung ang una dito guys, no? Nakalagay dito, you shall have no other gods before me. Ibig sabihin, dapat wala daw tayong ibang Diyos na sasambahin, no? Maliban sa Kanya, no? Huwag tayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan kasi si God nga, siya lang ang Diyos natin tulad ng sinabi ko. Siya yung creator natin. Siya yung creator ng heaven at saka ng earth. Kaya dapat siya lang sambahin natin, no? Siya lang ang kilalanin natin na Diyos kasi siya lang talaga ang tunay at nag-iisang Diyos. Wala nang iba. Huwag tayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan dyan. At saka, number 2 naman, you shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven above or on earth beneath or in the waters below. You shall not bow down to them or worship them. Huwag tayong maglikha ng mga imahe na sasambahin natin or huwag tayong sumamba sa mga lahat ng mga bagay na gawa ng tao, no? Katulad ng mga rebulto na yan, no? Huwag nating sasambahin yan kasi ang sabi dito, si God lang daw ang dapat nating sasambahin, huwag sa mga Diyos-Diyosan na yan kasi itong pag ano, no? Itong pagsamba sa mga ano, no, Diyos-Diyosan, yung mga bagay na likha ng tao, no? Ito ay nabilong sa idolatry, no? Ito ay malaking kasalanan. Ito ay mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos. At saka pangatlo naman, sabi dito, you shall not misuse the name of the Lord your God. Huwag nating i-practice yung maling paggamit ng pangalan ng Diyos, no? Sa papanong paraan nga ba natin nagagamit yung ano, no, yung pangalan ng Diyos, no? Siguro maraming guilty dito, no? Kasi halimbawa sa kapwa nyo, may nangangako kayo tapos ginagamit niyo yung pangalan ng Diyos, 'di ba? Tapos hindi naman ninyo tinutupad, no? 'Di ba? Sabi na swear to God, 'di ba? Ganyan, ganyan tayo, swear to God. Tapos mamaya naman pala hindi naman natutupad yung mga pangako, no? Isa yan sa palatandaan na misuse ninyo yung pangalan ng Diyos. At saka ngayon kasi guys, no, yung pangalan ng Diyos, parang ano, parang ginagamit na nilang expression kapag nagulat, oh my God, 'di ba? Ganon. Hindi yan pang exclamation point ang ano, ang pangalan ng Diyos, kaya wag natin yang gamitin bilang ano, bilang expression. Hindi yan expression ang pangalan ng Diyos. Holy yan. Dapat respetuhin natin siya, di ba? Igalang natin siya. Wag natin gamitin sa maling paraan yung pangalan niya, di ba? Gamitin natin sa tamang paraan dahil ang pangalan na binibigkas niyo ay holy, ang nagmamay-ari ng pangalan na yan, di ba? Kaya dapat lang talaga ibigyan natin siya ng respeto. Tapos, nakalagay naman dito, number 4 naman, remember the Sabbath day, keep it holy, di ba? Yung Sabbath day, dapat dito, ang oras natin dito, dapat sa Sabbath day, wala tayong gagawin ng kahit na ano, dahil ang oras natin nito, ang panahon natin, no, ilaan natin para sa Diyos, gawin nating holy ang araw na ito, itong Sabbath day na to. Ang gagawin lang natin, magsimba, di ba? Mag-worship kay God, or magbasa tayo ng Bible, or mag-preach tayo, lahat ng mga gawain na pang Diyos, no? Yun ang pwede natin gawin sa araw na ito, itong ano na to, itong Sabbath day na to. Huwag tayong gumawa ng mga ano, mga gawaing pambahay, or kung tayo ay may mga trabaho man, ipagpaliban natin yung mga trabaho na yan dahil ang Sabbath day ay para yan kay God. Maglaan tayo ng oras para sa Kanya, di ba? Maglaan tayo ng araw na para sa Kanya lang, na wala tayong ibang gagawin, kundi siya lang ang pagtutuunan natin ng pansin. Ito yung ibig sabihin nito. Tapos, number 5 naman, Honor your father and your mother so that you may live long in the land that the Lord your God is giving you. Ang sabi dito, igalang at respetuhin natin yung mga magulang natin, di ba? Sabi dito, para daw pagkalooban tayo ng Diyos ng mahabang buhay dito sa mundo, di ba? Kapag tayo'y magalang at saka marespeto sa magulang natin, bilang ganti, pagkalooban din tayo ng Diyos ng mahabang buhay para pagdating na matanda na yung mga magulang natin, tayo ang titingin sa kanila, tayo ang mag-aalaga sa kanila, tayo ang magpo-provide ng mga pangangailangan nila, di ba? Tapos number 6 naman, you shall not murder. Ibig sabihin, huwag kayong pumatay, di ba? Kasi hindi nga sa atin ibinigay ang authority para hatulan ang kapwa natin, no? Anong sabi ni God? Ang paghatol ay siya ang may authority, siya ang may karapatan. Kaya ipaubaya natin sa kanya ang paghatol sa mga taong nagkasala sa atin. Huwag nating ilagay sa mga kamay natin, no, ang batas ng Diyos, no? Si God lang ang may karapatan, hindi tayo na tao. Kaya ipaubaya natin sa Diyos ang paghatol. Huwag nating patayin yung kapwa natin na may kasalanan sa atin or kapwa natin na kinakainisan natin. Huwag nating patayin. Number 7 naman, you shall not commit adultery. Kabilang sa adultery, no, itong nangangabit tayo, no? May mga asawa na, nagkaroon pa ng relasyon sa kapwa nila, di ba? Nangangalunya, nangangabit, ito yung ibig sabihin. Tapos kasama sa adultery yung huwag tayong makipag-sex habang hindi pa tayo ikinakasal, no? Kung boyfriend pa lang, girlfriend pa lang, huwag natin gawin yung pakikipag-sex kasi ipinagbabawal ng Diyos yan. At saka kasama sa adultery ang masturbation, di ba? Kasama din sa adultery ang lust, yung kalibugan. Kasi pangwalo naman, nakasaad dito, you shall not steal. Huwag daw tayong magnakaw, di ba? Masama ang magnakaw, no? Huwag nating nakawin yung pinaghirapan ng ibang tao, no? Na wala naman tayong ambag sa buhay nila, tapos bigla-bigla na lang natin silang pagnakawan, no? Maawa naman tayo sa kapwa natin na nagpapakahirap maghanap buhay para kumita, tapos tayo ang makikinabang, no? Tapos number 9 naman, sabi dito, you shall not give false testimony against your neighbor. Ito na yung huwag kayong magsinungaling, huwag ninyong paratangan, huwag ninyong pagbintangan ang kapwa nyo ng kung ano-ano, no? Huwag ninyong sisiraan ang kapwa nyo, huwag kayong manirang puri, huwag ninyong pagchismisan ang kapwa nyo, di ba? Huwag kayong judgmental. Tapos number 10 naman, nakalagay dito, you shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife or his male and female servants, his ox or donkey or anything that belongs to your neighbors. Ibig sabihin, huwag daw nating pagnanasaan yung bahay ng kapwa natin. Huwag natin pagnasaan yung asawang babae ng kapwa natin. Huwag natin pagnasaan yung mga servants nila, mapababae man o mapalalaki yan. Huwag nating pagnasaan yung mga alagang hayop ng kapitbahay natin or ng kapwa natin, or lahat ng mga bagay na hindi natin pag-aari, huwag nating pagnanasaan kasi yan ay mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos sa atin, no? Tapos, no, ulitin ko sa inyo yung 10 kautusan ng Diyos, no? Number 1, you shall have no other gods before me. Number 2, you shall not make for yourselves an image in the form of anything in heaven above or on earth beneath or in the waters below. You shall not bow down to them or worship them. Number 3, you shall not misuse the name of the Lord your God. Number 4, remember the Sabbath day, keep it holy. Number 5, honor your father and your mother so that you may live long in the land that the Lord your God is giving you. Number 6, you shall not murder. Number 7, you shall not commit adultery. Number 8, you shall not steal. Number 9, you shall not give false testimony against your neighbor. Number 10, you shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife or his male and female servants, his ox and donkey, or anything that belongs to your neighbors. Ito yung nakasaad sa Old Testament, guys, no? 10 utos ng Diyos. Pero sa New Testament, guys, no? Ang dami ng utusan ng Diyos na nakalagay sa New Testament, no? Kahit na magbasa kayo ng Bible, sa New Testament, ang dami ng kautusan na nadagdag doon. At saka, nung tinanong si Jesus Christ kung ano daw yung pinaka importante na utos ng Diyos, no? Kung ano yung pinakamahalaga na utos ng Diyos, no? Anong sabi niya dito? Nung tinanong si Jesus Christ na kung ano yung pinakadakila or pinaka-greatest na commandments ni God, no? Ang sagot ni Jesus Christ dito, basahin natin sa Matthew chapter 22 verse 36 to 39. Ang sabi niya, ang sabi dito, sabi na nagtanong, "Teacher, which is the greatest commandments in the law?" Sabi ni Jesus Christ, Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it, love your neighbor as yourself." Anong ibig sabihin nito? Ang pinaka-greatest daw, pinakadakila or pinaka-importante na kautusan ng Diyos, no? Itong love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Kapag mahal natin ang Diyos ng buong puso, no, wala tayong mararamdaman na inggit, wala tayong mararamdaman na galit, wala tayong mararamdaman na pagnanasa sa mga bagay na hindi sa atin, hindi tayo makakaramdam ng selos or kung ano man yung mga ano, no, yung mga labag sa kautusan ng Diyos, no, hindi natin mararamdaman yan kasi mahal natin ang Diyos ng buong puso. At saka kung mahal man natin siya ng with all our mind, no, ang ibig sabihin nito, kung mahal natin siya, lagi natin siyang iniisip, no? Kapag iniisip natin siya, hindi tayo makakagawa ng bagay na labag sa kanyang kautusan. Pagmamahal natin sa Diyos, isa sa isip natin para hindi tayo makagawa ng mga bagay na labag sa kanyang kautusan, para ang lagi nating maaalala yung mga commandments lang ni God, no? Hindi tayo makalabag sa kautusan ng Diyos. At saka, dapat daw ay mahalin natin siya with all our soul. Anong ibig sabihin nito? Kasi kapag mahal natin siya, no, buong kaluluwa natin, mahalin natin siya. Ano, forever yung love na yun, no? Madadala yun hanggang sa kabilang buhay, di ba? Kapag mahal natin siya, syempre ang kaluluwa natin, kapag namatay na tayo, doon mapunta sa heaven, magkaroon ng eternal life. Kaya ang pagmamahal natin, everlasting love, ang ano, ang kahulugan ng ano na yan, ng pagmamahal na yan kapag minahal natin siya ng buong kaluluwa natin, no? Tapos, anong sabi dito? Mahalin din natin yung mga kapitbahay, or hindi lang kapitbahay ang ibig sabihin nito, no? General ito, no? Mahalin natin yung kapwa natin tulad ng pagmamahal natin sa sarili natin, no? Sabi nga, pati mga kaaway natin, mahalin natin eh. Hindi naman porkit sinabi dito na mahalin niyo ay kailangan niyo magbiso-biso doon sa kapitbahay niyo, di ba? Ibig sabihin, pakitaan niyo pa rin sila ng maganda, no? Pwede natin silang ipag-pray. Yung mga kaaway natin, sa ipakita natin yung pagmamahal natin, ipag-pray natin sila na sana ay maliwanagan ang isip nila, no? Sana ay yung ginagawa nilang kasalanan sa atin ay ano, no, baguhin na nila, no, at ihingi nila ng tawad sa Panginoon, no? Yun, doon natin maipapakita yung pagmamahal natin. Hindi naman sinabing pagmahal natin kailangan magbiso-biso tayo sa mga kaaway natin, no? Ang pagsunod sa kautusan ng Diyos, no? Kaya ko siya nire-recall sa inyo kasi isa talaga ito sa requirement para ay magkaroon tayo ng eternal life someday kapag nasa kabilang buhay na tayo, no? Para ang punta natin kapag namatay na tayo, doon sa kingdom ni God ang punta natin. Kaya kayo, kung gusto nyo ng ano, eternal life, sundin nyo lahat ng mga commandments ni God na nakalagay dito sa Bible, di ba? Wala namang mahirap, guys, eh. Kung interesado talaga kayo na magkaroon ng eternal life, umpisahan nyo na yung pagbabagong buhay, no? Ihingi nyo na ng tawad kung ano man yung mga kasalanan na nagawa nyo, di ba? Ano, humingi kayo ng tawad sa Diyos at sigurado naman na patatawarin kayo, no? Magbagong buhay na kayo, guys. As in, sundin nyo na yung mga commandments ni God na to para pagkalooban kayo ng eternal life, no? Magkaroon kayo ng inheritance doon sa heaven, no? Yun lang naman, guys, yung aking maisi-share sa araw na to, no? Sana may natutunan kayo sa akin. Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.